Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Nagbabalik po. So, kumusta na po ang lahat? Shoutout po sa lahat guys. Luzon, Visayas at Mindanao at ganun din sa ating mga kaibigang O F W. So, for today po guys, um, explain ko lamang po konti sa inyo. Magtaka kayo bakit hindi na ako nag-upload ng mga pampaswerte guys. Um, hindi naman ibig sabihin na iniwan ko po ang aking YouTube channel. Um, baga sa ano guys, ayoko na pong mag-upload ng mga pampaswerte. At totoo naman po talaga yung swerte guys, no? Totoo naman talaga yung pampaswerte. Pero para sa akin guys, uh, hindi na ako mag-upload ng mga ganyan. Gusto ko po i-convert yung, uh, doon na lang po sa magtuturo ako guys kung ano yung mga dapat natin gawin or ano pa yung uh, mga ano guys na pwede natin gawin para magkaroon tayo ng uh, pagbabago sa ating buhay. Kasi guys, uh, mula noong um, nag-convert po ako to born again guys, honestly po, parang nagigilty na po ako kasi uh, mostly kasi sa inyo ay doon kayo naniniwala sa pampaswerte, no? Hindi naman lahat, pero para bang uh, inaano yung pampaswerte. Guys, totoo talaga yung swerte. Kahit ako man, ako man, masabi ko talagang grabe ang swerte talaga dumating. Pero guys, uh, i-ano natin, i-level natin ba? Bagas ano, i-center, i-center muna natin si Lord sa atin. Bagas ano, si Lord talagang pinakasentro kasi yung pampaswerte guys, gagana lang yan guys kung tayo din ay uh, naniniwala, di ba po? Pero importante sa tanan, importante sa lahat, pinaka-importante po, si Lord talaga ang pinaka-una natin ilagay, pinakauna po. Kasi siya, siya talaga ang uh, nakakaalam sa lahat, siya po ang nagbibigay sa lahat. So, ayan, follow na po yung mga pampaswerte na yan. So, pwede ninyong i-continue gawin yung mga pampaswerte guys na tinuturo ko po. Pwede, pwede po kasi effective siya. Okay? Uh, ang laki ng tulong sa akin. Naging ano pa guys, sobra-sobra yung mga blessing na binigay sa akin. Pero ang gusto ko lamang po ngayon ay mag ano ako guys na uh, ibang paraan na. Okay? So, sana din kung ano yung content na yung i-upload ko, ano yung mga videos na i-upload ko, sana panoorin pa rin ninyo, okay? Sana hindi ninyo ako iiwan. Okay guys? So ayan no, um, so for today po guys, ang um, ating uh, pag-usapan ngayon na pwede pong uh, nagkaka, pwedeng nakabigay sa atin ng baga sa ano, nag, nagkaroon tayo ng baga sa ano yung bang uh, hindi tayo nagiging continue yung blessing na binigay. Baga sa ano yung swerte na binibigay, di ba po? Kasi uh, nagkukulang po tayo minsan sa pagtawag kay Lord. So mas maganda, pinakauna sa lahat, ilagay natin si Lord sa ating buhay. Okay? Number one talaga yan. And then, positive. Uh, positive na uh, mindset. And then, work hard. Sabay po yan. Okay? Pag yan po ang ating gagawin, lapitin talaga tayo sa blessing at panala- panalangin sa ating mahal na Panginoon.
Maraming blessing po ang darating sa inyo. Okay? Lagi ko pong uh, natandaan po ninyo pag nag-vlog ako, may, minsan mayroon ako nabanggit nga, kung magkakaroon kayo ng uh, swerte, magkakaroon kayo ng pera, huwag niyong kalimutan, magbigay din kayo kung saan po kayo nagsimba or saan kayo nag, uh, baga sa ano, mag, ibalik natin kay Lord yung ten percent na kung magkano yung kinikita natin. Sekreto din yan guys, para continue po ang blessing na ibigay sa iyo. Okay? So guys, ulitin ko po, continue tayong uh, magbigay sa inyo ng uh, pang, pang-inspirasyon. Okay? So magtuturo tayo ng tungkol sa uh, paano natin ito gawin, bakit nagkaganito, okay? So sana din guys, no, samahan mo pa rin ako, samahan niyo pa rin ako uh, sa ating um, ating journey dito po. Kasi ayaw ko pong magkahiwalay tayo guys. Mahal na mahal ko po kayo eh. Baga sa ano, parang uh, sa ilang araw na hindi po ako, nanahimik talaga ako kasi inisip ko, Um, inisip ko na, kasi ayaw ko yung ang mga kaibigan ko, kayo yun, ang pamilya ko, na para lang naniniwala kayo, para bang yung, yung luck, ay pa, i-ano na lang natin sa swerte. So, hindi po pwedeng ganon. Dapat talaga, ayan, ang ingay po. <laughs> Dapat talaga si Lord ang pinakasentro sa ating buhay. Pag once nandyan si Lord sa ating buhay, guys, lahat ng mga pangarap mo matutupad talaga yan. Okay? So, ayan. Sana po naintindihan ninyo at sana po patuloy pa rin kayo na magsubaybay sa ating mga sinishare, okay? And then guys, pwede ninyo akong i-follow po sa ating Facebook uh, account. Ako guys, nag, uh, nag-ano din ako, nag-Facebook account ako kasi lalo ngayon guys, sa panahon natin ngayon, ang ganda po ng, uh, ang ganda ng opportunity na binigay po ng Facebook. Kumikita din. Ang ganda ng mga kinikita po. Kaya, ayan, salamat po sa mga uh, iba kong subscriber na nagiging, ka, nagiging kasama ko na doon. Pero guys, ulitin ko po, hindi ko iiwan itong aking YouTube channel. Patuloy na po ako, okay? Nabigatan lang po ako sa loob guys kung paano ko ipaliwanag sa inyo, paano ko i-explain sa inyo. At least ngayon guys, nagiging uh, totoo po ako sa aking sarili, okay? So ayan guys, maraming salamat. I love you guys. I love you, I love you, I love you. God bless everyone. Tuloy pa rin ako magdadasal at mananalangin na ibigay ni Lord sa inyo ang lahat ng iyong pong mga dream, mga dasal po. Thank you so much guys. I love you all. Bye-bye po.